Pilipinas, magandang araw po muli mga kababayan, ni Kuya Mamo po, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli nating pag-usapan na ito pong mga nagiging kaganapan na dito po sa ating lipunan. At bago natin na tuluyang tunguhin ang ating paksa mga kababayan sa araw na ito ay babatiin muna natin itong mga kababayan natin nasa ibayong dagat. At ito pong ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao. At sana po ay lahat tayo ay nasa mabuting kalagayan sa mga oras na ito. Well, pag-usapan natin mga kababayan, ito pong nagaganap ngayon ano, na political rally dito pong alyansa ng Bagong Pilipinas. At yung huli po nilang tinungo mga kababayan, yung pangatlong lugar ano, na pinili nilang tunguhin na ito pong Davao. Well, pag-usapan natin mga kababayan na ito pong pangatlong lugar ano, na tinungo ng grupo ng Alyansa ng Bagong Pilipinas sa pamumuno ng ating Pangulong Marcos. Wala pong iba kundi ito pong baluarte ng mga Duterte ano, sa Davao. At alam niyo ba kung gaano karami mga kababayan yung tumungo dito po sa political rally ng ating grupo? Ay halos umabot po ng mahigit 70 mil ano, ang dumalo dito po sa rally ito. At ito po ay halos dalawang doble ano, ng laman ng Philippine Arena. Mantakin niyo po mga kababayan, yung laman ng Philippine Arena ay 45,000 daw ano. So halos doble ano ng Philippine Arena. Yun nga pong laman po ng Philippine Arena mga kababayan ay dumalagundong na ang ingay ano ng mga tao kapag mayroong mga konsyerto. At lalo dito mga kababayan at halos mahigit 70 mil na po ang dumalo dito po sa rally ito, dito po sa Davao. So nasa na ba yung karisma ng mga Duterte? Bakit ito pong mga taong taga Davao ngayon ay tila nag-iba na po mga kababayan ang panlasa ng mga taga Davao pagdating sa politika? Tila nagsasawa na po sila no, sa mga ingay at mga ginagawa nitong mga Duterte. At ngayon po ay talagang dito sila maligaya no, sa pagdating ng grupo ng mga alyansa ng Bagong Pilipinas, sapagkat kitang-kita naman mga kababayan at hindi po magkamayaw yung mga taga Davao noong dumating po yung grupo ni PBBM. Ano? Sa kabila po mga kababayan ng pagbabanta dito pong si Duterte ano, na tsutsugiin ito pong mga senador na kaalyansa nitong Pangulong PBBM ano ho, ay talagang hindi po sila nagdadalawang isip na tunguhin itong Davao at titingnan kung ano na po ang lagay ng mga supporter ng grupo ni PBBM. Ano? At ito nga po, nasorpresa na naman tayo mga kababayan at nakita natin yung talagang crowds ng tao. Nakakakilabot mga kababayan sapagkat hindi po nila ito inaasahan. So dito mga kababayan ay talagang indikasyon na ito na talagang yung kumpiyansa ng ating mga kababayan sa Davao ay wala na po sa mga Duterte. Malaking kabawasan na po mga kababayan yung 70 mil. Ano? Ipapakita natin mga kababayan ng bahagya lamang ito pong video ng political rally dito po sa Davao del Norte, ano, dito po ito sa Carmen. At upang makita naman ng mga DD shit, ano, yung mga tao sa Davao na narito na po sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas.
Maayong gabi kaninyong tanan. Na, parang ano, na in the mood pa rin kayo dahil nakikita ko sa ngiti ninyo, parang Valentine's Day pa rin. Sana ang pagmamahal na ipinapakita natin pag Valentine's Day, wag lang naman sana sa araw ng puso. Dapat araw-araw natin ipinapakita yan.
Kagulat-gulat mga kababayan ano, ang nangyayari ngayon dahil ang nakikita natin na sa entablado kapag ito pong si Pangulong Marcos ay nagsasalita ay tila hindi po siya. Dahil noong mga nakaraang mga panahon ay talagang ito pong ating Pangulo ay tahimik lamang sa mga patutsada ng mga Duterte. Pero noong magsimula po yung proclamation na rally ng Alyansa ng Bagong Pilipinas ay talagang ibang-iba na po ito pong si Pangulong Marcos. At hindi na po kailangang birahin din ng mga kasamahan niya, mga senatorial candidate sa ito pong mga patutsada ng mga Duterte tungkol po sa kanila, at talagang si PBBM na po ang sumasalo. At talagang ininidipinsa ni Pangulo yung mga binabato ng mga Duterte dito sa kanyang hanay, ano? At dito naman talagang napipiko na itong mga Duterte sapagkat bawat salita, ano, napatama nito po si PBBM ay talagang nagkakanda ihi-ihi na itong mga Team Suka na ito. At nasasaktan na po mga kababayan na ito pong Team Suka kapag ito pong si PBBM ay binibira sila, ano, sa entablado. At hindi po kasi sanay itong mga grupong ito ni Duterte na ito pong si PBBM ay gumaganti sa lahat po ng mga negatibong patutsada ng mga Duterte. Ano ho? At ngayon nagtataka sila dahil talagang bumibira na po ang ating Pangulo, ano, simula pa po noong proclamation rally ng kanyang alyansa ay talagang binibira na sila. At hindi na kailangan talagang gumanti ito pong grupo ng kanyang alyansa at talagang sinasalo na ni PBBM. Ngayon po mga kababayan ay halos isang linggo pa lamang mga kababayan simula ng ideklara ng COMELEC yung campaign na period. Ano ho? Ito pong alyansa ng bagong Pilipinas mga kababayan na nakakatatlong lugar pa lamang, pero makikita mo na yung talagang crowds ng tao, ano ho, at talagang indikasyon na talaga napakalakas ng hanay ng alyansa ng bagong Pilipinas kung ihahambing natin doon po sa Team Suka. So nagiging kawawa, ano, tingnan ang Team Suka kapag dinudumog ng tao yung grupo ni PBBM. At kung ihahambing natin mga kababayan yung mga plataforma, ano, ng grupo ng alyansa ng Bagong Pilipinas ay ibang-iba dito po sa plataforma ng grupo ng Team Suka sapagkat ayon po sa kanila mga kababayan, kailangan nilang magsipag, ano, sa pangampanya upang sila po ay manalo sapagkat ang nais ng grupong ito ay maisalba ito pong si Sara Duterte sa panganib, ano, na matatanggal dito po sa pagiging Vice President ng Republika ng Pilipinas. Wala po tayong narinig sa kanila na matinding plataforma na ikabubuti ng ating bansa, kundi ito pong grupong ito talagang puspusang nangangampanya upang manalo at nang maisalba ito pong si VP Sara sa kanyang kinalalagyan sa ngayon. So sa inyo mga kababayan, sino ba sa palagay ninyo ang mas malakas dito po sa dalawang grupong ito? So please comment down below mga kababayan upang pag-usapan natin dito po sa ating comment section. So pansamantala muna mga kababayan ay magpapaalam muna tayo. Ito po muli ang inyong lingkod si Kuya Mamo at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras. Bye-bye at God bless po.